Ituturo ko sa videong ito kung paano ma-log out ang Facebook account mo sa ibang devices na hindi mo naman ginagamit. May mga pagkakataon kasi na hindi natin alam na may nakamonitor na pala sa ating Facebook nang hindi natin nalalaman na maaaring galing sa ibang devices. Hindi ko na patatagalin pa't simulan na natin. Una ay magpunta muna tayo sa Play Store at i-type sa search bar ang Facebook. Mas mainam kasi na updated yung Facebook natin para updated tayo sa mga bagong features ngayong this 2025 at sa kadahilanan na rin na baka hindi lumabas sa settings natin yung ise-set up natin. At pagtapos na ay pumunta tayo sa Facebook, at para i-log out ang Facebook account ay kailangan natin pumunta sa menu. Kung nakikita nyo itong tatlong guhit sa taas ay i-click lang natin. Then magpunta tayo sa settings icon at i-click ito. Then mapupunta tayo dito sa Settings and Privacy at pindutin itong See More in Account Center. Kung hindi nyo makita itong See More in Account Center ay pwede nyong i-type dito sa search ang Account Center, then i-click natin. Then i-click natin itong Password and Security. Pagkatapos ay i-click natin itong Where You're Logged In. At pindutin natin yung Facebook profile account natin. Dito makikita natin kung saang devices pa nakalog in ang ating Facebook account. So etong sa taas ay hindi ko aalisin kasi ito yung ginagamit ko now habang nagtuturo, at etong mga nasa baba ay i-delete ko para malog out ito automatically sa mga device kung saan ito nakalog. Scroll up lang natin at i-click natin itong Select Devices to Log Out. Dito select natin kung anong devices ang gusto natin na automatic na ma-log out yung account natin. Maaaring may mga laptop kayo o tablet na kung saan nakalog in ang account nyo at para hindi kayo mahirapan ay i-skip nyo yon para hindi nyo na ulit ilalog in sa device na yon o depende sa inyo. Dito piliin lang yung unfamiliar na device sa inyo. Sa akin ay select all ko na lang para sure kasi kabisado ko naman yung email at password ko. Yung iba naman kasi hindi na nila matandaan yung password nila na nakalog in mismo sa device nila, so kapag na-delete nila ay hassle ito kasi magfo-forgot password na naman sila sa Facebook. Then click log out lang natin. Ayun lang guys, sana may natutunan kayo sa video na ito at sana makatulong ito. At kung nagustuhan nyo pa, like and share na lang po, at kung hindi pa kayo nakasubscribe ay pasubscribe naman po sa ating YouTube channel na Kuya CrisTv at pati na rin po ang Kasipag Vlog channel. Kung meron pa kayong mga tanong at gusto ng kasagutan, mag-comment lamang po tayo sa comment section sa baba at i-try po natin gawan ng content yan. Maraming salamat po sa panunood.